So ito, kamo. Ah, ganda naman ang alaga mo, ate girl. Ang ganda naman ang alaga mo, ate girl. Ay, yari tayo kay Mrs. What? Oh my God, ano to? <laughs> Billion? <laughs> Mukhang hindi ko alam kung matatapos talaga natin itong episode na to. Billion pa, oh my God. What's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video. Ngayon nga po, ay nagbabalik tayo upang maglaro ng Laundry Simulator. So ngayon, tutuloy natin ang ating episode ng Laundry Simulator at di ko alam kung ilang episode na nga ba tayo. <laughs> Hindi ko talaga alam kung ilang episode tayo kasi matagal na talaga nung huli tayo naglaro ng mga to, no? So tutuloy lang natin kung anong mga episode natin naiwan. So basta kung try, so gagawa lang tayo ng episode pa dito, panibagong episode ng Laundry Simulator. At yun na nga. So ano pa nga bang hinihintay natin? Huwag na agad natin patagalin pa to. Simulan na agad natin ang paglalaro ng Laundry Simulator. So, play. At ito pa rin pala tayo. So, ito na. So, saan ba tayo? Saan, ano bang kukunin natin? Dito tayo sa red. Kasi red, hindi ko alam. Hindi, red. Basta red. So, ito na pala yung ating mga, ano no. Ito, 9 over 9. Hindi ko alam kung anong power nito. Meron na tayo nito. Ito yung carbon fiber na ano natin. Washing machine. Itong anong to. Itong black na yan. Ito, siguro ito yung pinakamalakas natin sa ngayon. Pero, bago yun, simulan na agad natin na pagkukuha ng mga towel kasi nga, alam niyo naman, di ba, kung ano nangyari. Napag ano tayo ni Mrs., napag linis tayo ni Mrs., nautusan tayo maglaba kasi patulog-tulog lang tayo sa bahay at isa lang tayong tambay. So, Mrs., pagpasensyahan mo na ako. Pero wala talaga ang GF. Wala talaga ang Mrs., wala akong girlfriend. <laughs> Kumbaga, acting-acting lang, di ba? Pero wala talaga ang GF. Wala talaga ang Mrs., wala akong girlfriend. <laughs> Kumbaga, acting-acting lang, di ba? Para kasi seryoso ng iba sa inyo, wala talaga si Kuya Eyan yun na girlfriend o misis, di ba? Or wife. Ito na, napuno na natin to. Focus tayo sa game, di ba? Wait lang, meron kasi tayong kasalukuyan na 2,737 na cash, di ba? So, try natin pupunta dito kay Archie at magtitingin tayo ng mga maaari natin bilhin. Ano ba yung ating ano? Ito yung ating ano, no? Yung kanina, ito yung fire. Ang tawag sa kanya is fire. So, ito, camo. Ganun. So, meron ako nito. Ito pala yung pinakamalakas sa atin. Hindi itong fire na to. So, magkano to? 2.9. Well, 2.9. Pumunta lang tayo sa basket. Ito yung basket natin, no? 2.5 pala. Mahal din. Kung wala pa tayong masyadong ngayon mabibili pa. Itong kasing gusto ko. Ito yung kailangan natin kasi meron na tayo nitong camo. So, ang plano kasi natin is kukunin natin to lahat. Tapos na tayo, di ba? So, ano bang dulo nito? What? Oh my God, ano to? <laughs> Billion? <laughs> Mukhang hindi ko alam kung matatapos talaga natin itong episode na to. Billion pa! Oh my God! Ano man dulo nito? So, rebirth na. So, siguro, exit na tayo at mangolekta na tayo ng mga damit, di ba? Baka mayari pa tayo kay Mrs. Ito nga pala kay alaga, Raccoon. So, hello sa'yo, my friend. Bawal ka pa pangalanan. Kakabas, Eyan, Raccoon lang, di ba? So, okay na yan. Basta, tawag ko sa'yo ay si ano bang maganda?
Rakunimaw. Si Rakunimaw. Ha ha ha. Hindi, si Rakunimaw pangalan natin. Siya ng Rakunimaw. Alin ba yung atin na yung kamo? Ito yung kamo. So, ito yung pinakamataas natin sa ngayon. Tapos ito yung sunod. Ito siguro yung pinakamahina. Ito o itong brick. Di ko alam. Basta ang alam ko, eh, napagalitan tayo Mrs. at pinaglaba tayo. Ito, ilalagay lang natin ito dito. Magkano ba ma-earn natin? Oh, 600. Well, magkano nga ba yung ano? Parang candy. Yung meron siyang parang Pringles na ano, na washing machine. Mag-ipon lang muna tayo ng ano, siguro mag-ipon tayo ng, kasi nga alam ko nasa around 5K yun, around 5K pataas, diba? So di ko rin sure. Diba kung makita nyo na ba, diba smooth na talaga yung ating recording, no? So ang gagawin ko lang naman dito, eh, lalagay ko muna tong mga nalabanan natin kasi natapos na natin sila laban, diba? Oh, so natulog ang ating Raccoon. Sige, pahinga ka lang muna dyan, Raccoonimaw. <laughs> Si Raccoonimaw kasi talaga pangalan natin dyan. Pangalan hindi pinag-isipan. Pero special yung mga pinapangalanan ko na ganun. Kasi ako, si Ian Nimaw. Yun. Oh my God, ang dami. Ang dami nilang ano, ang dami nilang mga dirap na silver. Oh my God. Meron pa akong daladalang ano. Oh my God, naubusan tayo. Motherfucker. Oh my God. Sayang naman, naubusan tayo nung ano, mga silver. Oh my God. Kung makikita nyo naman talaga, smooth na talaga yung ating PC, no? Kasi nga yun nga, di ba? Kung maalala nyo yung kahapon, no? Nag-upgrade tayo ng PC. Ano bang ano natin dito? Ito, done na to. So, claim na natin yan. So, ito pa lang pala. So, na-claim ko, naubos ko na pala kanina, nadala ko na yung mga kailangan natin dalhin. Pasensya na kayo kung medyo madilim ba dito sa aking kwarto. Kasi talagang, ano na kasi hapon na talaga ngayon, as in magagabi na. So, pasensyaan nyo na naman si Kuya Eyan nyo at na late na naman sa pagre-record. So, ito, clean clothes. So, yan na magkano na pera natin? 4K. Nice, diba? So, ito na si Rakunimaw. Uy, ito na yung mga kutsi. Oh my God, lalagay ko muna to dito para makakuha ko sa aking basket, no? Huwag mo muna pupunuin Rakunimaw. Hintayin natin to. Oh, pakubaho na dito sa silver. May multiplier kasi itong silver, no? O may mas madami kang makakuha cash pag mas madami silver. Oh, akin yan. Oh my God, my friend. Sige, okay lang. Kasi paunahan naman talaga yan, no? Paunahan talaga. Nakakuha naman tayo ng silver. Eh, that was nice na, di ba? Alam niyo ba dati dun sa mga nagdaan nating episode, tanda ko, meron tayong nakuha nung ruby ba yun? Yung ruby, ano, ruby na clothes.
Ba?
So, di ko na alam kung anong multiplier nun.
Yay! Damit!
Kung matatandaan nyo, panoorin niyo yung mga episode natin dati.
Yay! May nakuha akong blue. Oh no, oh no.
At ito na ang black hole. Ito yung ano, yung malakas magbigay na cash, di ba? Yung mga clothes nagiging black hole talaga. So lalagay ko lang muna to dito. Oh my God, ano yun? Oh, ilagay lang natin to dito para marami tayong ano ng washing machine. Naubos yung ano, no? Yung store, no? Pati yung bato, dala. <laughs> Pati yung bato, dalaw. Yun, ang dami. Ito gold, no? O, gold nga, no? Kulik natin to gold na yan, pati ito silver. Kulik natin itong mga makikita natin maganda tulad nitong gold. <laughs> Nakuha tayo, pero okay lang, okay lang, okay lang. So, oh, puno na ang ating basket, no? Sayang tong gold, no? So, siguro lagay natin to dito sa pinakamataas na multiplier, di ba? Lagay natin dyan ya. Oh, no. Puno yung ating pangalawa sa pinakamalakas. So, dito na lang muna sa carbon fiber pati dito. Diyan na lang natin muna lagay. Kasi puno yung ating ano, no, magaganda na washing machine yung malalakas. Pagkakaalam ko dito, pag ano nga, pag mas mahal yung washing machine mo, mas malakas yung dagdag niyang pera pagkakatapos maglinis, di ba? Kasalukuyan na, ito pa lang yung ating pinakamalakas na washing machine. Dadalhin ko na muna ito dito. Pagka-place natin dito sa clean clothes. Pagkalinis natin ating clothes, siguro bilhin muna tayo ng bagong washing machine, no? Ano lang tayo dito? I-place muna natin yan. Yan na, linis na yan, madam, mga sir. Linis na ang inyong mga pinapalinis sa akin. Walang problema, napakalinis niya yan. Malinis na malinis na yan, sir. Wala kayong dapat pag-alala. Kaya kung kayo ay magpapalinis ng inyong damit, dito na kayo sa, ano ba tawag dito? So, dito na kayo sa laundromat, di ba? Magpapalinis kayo ng mga damit nyo, dito na kayo sa laundromat. Dito pala tayo nagtatrabaho sa laundromat, no? Dito tayo pinapasok ni Mrs. Ba't ba naman Mrs. dito mo, ano? Pwede naman ako, di ba, sa bar, macho dancer. Siguro, eh, dalhin lang natin to. Ito yung mga black hole. Wow! Ang galing ni Rakodimaw, di ba? Nagkukunik siya ng mga sa black hole. Yun nga, kakasabi ko lang kanina, di ba? Na itong black hole na to, na damit, eh, malaki yung bigay niya. Punta na muna siguro tayo kay Archie kasi mamimili na tayo ng bagong washing machine. Archie, here I come. So, ito na yung bibilhin natin, no? Naka-display na talaga sa taas ni Archie. Hindi ko rin pansin pala na nakaipon na tayo ng 9K. Ito yung ating bibilhin. Kaya na ba natin bilhin to? So, rainbow na ba? Skip na ba tayo dito sa ano? Dito sa sprinkles na to? Kasi ito, merong clean time na 35 seconds, capacity 10, multiplier 42. So, the best na, the best. So, ito, 40 seconds, mas matagal to. Capacity naman niya is 11 at ang multiplier is 55. Bala ko kasi sana, bibili na ang dalawa nito, kaso kulang pala, no? Kasi ang dalawa eh 10,200. So, ito na lang muna siguro kasi mas mataas yung multiplier niya at mas madami pa siyang capacity. So, buy na natin yan. So, rainbow, nag-skip na tayo sa ano dito sa sprinkles na to. So, diretso rainbow na, diba? So, sige, okay na, balik na tayo sa ating shop. I mean, sa laundryhan, sa ating laundryhan. Hello, my friend, Rakunimaw. Oh, dito ko pala nalagay yung ano, no, yung mga gold kanina. Sayang. Dapat doon sa mataas na multiplier. So, lalagay ko muna to dito. I-clean clothes ko muna to. Tapos, ilagay na natin ang ating washing machine. Yung bago nating bili na washing machine, di ba? So, alin ba dito yung papalitan natin? Ito kasi bala ko palitan. Alin ba yung pinakamahina dito? Paano ba natin papalitan dito sa edit? Edit natin to. Tapos, ito kasi tanggalin na natin tong anong to. Yan. Tapos, lagay natin tong rainbow. Place natin yan. That was nice. Ito yung kasalukuyan na pinakamataas nating washing machine. Yung pinakamataas na multiplier. Pinakamataas magbigay ng pera, di ba? Try nga natin maglagay doon ng ano, ng mga cloth. So, siguro pwede na tong 12. Kasi yung maximum lang niya naman is ano, 11, di ba? So, sige, lagay natin yan dyan. So, yung tira, ilagay natin dito. Kuha tayo ng isa para umikot siya. Kasi pag kulang siya ng isa, hindi na ikot to. Kanina pa kasi itong mga damit dito, no? Yan, ikot na siya. So, nahintay lang natin ito matapos at tingnan natin kung ano nga bang bagong bigay ng washing machine natin na to. Kung madami pa bibigay niyang pera, oh, sakto lang, di ba? So, itong isa done na at itong isa almost done na din tong bago natin, no? So, done na. So, claim na natin. Ito, 11. Ito lang talaga yung ano lalagay natin. Tingnan natin kung ilan nga ba yung pupunta sa atin na coin. Kung mataas ba, oh, sakto lang, di ba? So, ito na. Watch. 605. Mataas ba? Mataas na siguro yun. Sige nga, compare nga natin sa ano, sa yung gold, no? Compare nga natin dito sa ano natin. Hindi tayo maglalagay ng mga gold. Compare natin dito sa itong laundry natin. Ano tawag dyan? Kamo?
Hindi, no? Fire. Ano natin, compare natin dito sa fire. Hindi kasi itong camo nga pala yung isa sa pinakasunod na malakas. So, compare natin sa camo. Wait, yun. Oh, airdrop outside. No, puno yung aking ano. So, kailangan kung munang ilagay ito mamaya na tayo mag-compare, compare kasi may airdrop. Yun yung mga gold, no? Mga gold yung mga damit doon kung hindi nagkakamali. Doon yata ako sa airdrop nakakuha nung ano, no? Nung ruby. Please, umabot sana ako. Yay, abot ako. So, saan tayo? Dito tayo, dito, dito. Sa gitna tayo. Tap, tap, tap. Oh, no. Click, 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 click. Tap, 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 tap. Yes, ang dami natin nakuha. Pahingi ako, my friend, ha. So, yun. Nakahingi tayo ng kaunti kay my friend, di ba? Kagalingan niya. Solo kasi siya, di ba? Tignan natin. Saan natin ito lalagay? Oh, no. Sige, lagay natin yan dyan. Mukhang ang pangit na mapapaglagyan natin, no? Kasi dapat ito, kasi dapat natin lalagay para mataas yung multiplier niya. Kaso, ubos. So, ito. Pwede na yan. So, dyan naman natin lalagay. So, okay pa din pala, do. Kasi nalalagay pa rin natin dito sa may carbon fiber natin, ano. Pero hindi talaga yun yung pangalawa sa the best. So, lalagay muna natin to dito. Magkano ating makakuha? Oh, multiplier 2.5. So, ang taas ng ating nakuha. Grabe. Ito kasi yung ating washing machine, no? Ito yung pinakamataas, yung pinakamalakas natin na washing machine. Tapos ito yung sunod. Tapos ito yung sunod, diba? Ito first, ito second, ito yung pan third. Kuhanin natin lang yan, yan. 25 over 25 na basket. Sagalin natin ito dito. Magkano bibigay niya? 1.4. Nice, diba? Nice na nice. Kukunin ko lang to at kunin ko lang din to. Puro gold to, no? Gold at ano. Di ko alam, parang silver. Gold at silver nga, no? So, ang ganda naman ng alaga mo, ate girl. Ang ganda naman ng alaga mo, ate girl. Ay, yari tayo kay Mrs. So, kasalukuyan na ito pa lang naman yung ating bago at meron tayo 6K, diba? So, siguro, bilhin natin yung na, ano natin, yung ating nalikdangan na washing machine, no? Bilhin natin. So, bilhin natin itong ating, ano, yung washing machine kanina, itong sprinkles na to. Kasi hindi nalikdangan natin siya, no? Successful. Replace lang natin to. So, alin ba papalitan natin? Ito siguro palitan natin. Itong bricks na to. Yan, sige. Palitan na natin yung bricks. Ilagay natin itong sprinkles natin na yan. So, yan. Try nga natin kung anong bibigay niya. Try natin punuin, no? 10 lang yung max niya. So, malakas talaga tong bago natin. Ito yung pinakamalakas talaga, no? Sunod ito. Try natin kung ano, kung magkano nga ba bibigay niya. Kukunin ko lang muna to kasi full na. So, yan. Ilagay na natin to dito. 566. Nice. So, ito, tingnan natin kung anong bibigay nito. So, ito na yung sprinkle. So, 10 siyang walang gold, walang silver. As in, 10 normal cloth lang siya. Try natin kung magkano bibigay. 420. So, yung isa, umabot kasi ng 600 yung ating isang washing machine, no? Which is ito. Ito yung umabot ng 600. So, malakas talaga yung binili natin tig 8,100, no? So, yun, mukhang dito ko na nga po muna tatapusin ang ating video ng Laundry Simulator kasi kung makikita nyo talaga is napakadilim na talaga ng paligid natin, no? Kasi, alam nyo, gabi na nga at yun na, masyado mahaba na rin ang ating recording. So, yun, kung nagustuhan nyo nga pala ang ating video ng Laundry Simulator, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod nating video.